What's up, mga Chakadora? For today's video, ito naman yung kaganapan kahapon noong linggo kasi nga hindi tayo lumabas ng bahay. So, dyan po makikita, nagpre-prepare po ako ng mga ingredients para sa ginawa naming wonton. Yes po, loud and clear po, wonton po yung aming niluto kahapon at ito yung mga ingredients niya. Nagpapalambot pa ako ng hipon dyan. Tapos, ito naman yung minced pork. Tapos, kanina yung onion at saka yung carrots. Habang pinapalambot natin ang ating mga lulutuin, mga chakadora, ay syempre pananghalian yan. Kaya tayo ay magluluto muna ng ating, nagluto muna ako dyan ng aking kinain kasi nga ako'y nagugutom na. Ayan na o si Chakadora nyo, kumakain na po siya. At eto nga po yung aking inulam kahapon. Nakalimutan ko siyang i-video. <laughs> Mas nauna pang sumubo kaysa yung i-video yung kanyang mga kinain. By the way, mga chakadora, yan lang naman po ay igado at saka yung pinakbet lang po yung aking inulam kahapon ng pananghalian. Ayan po yung pinakbet. Ayan, pala yung pinakbet kasi guys, talagang niluto ko pa ulit siya. Gusto ko yung lutong-luto yung gulay niya ba. Ganun kasi yung pinakbet sa Ilocos, guys. After naman tayong kumain, mga chakadora, syempre, inumpisa na nating mag-slice, maghiwa-hiwa ng mga ilalagay natin sa gagawing wonton. Syempre, kinahapunan, ayan, naluto na po yung mga iulam <laughs> namin. Siyempre, fast forward tayo, mga chakadora. Kasi nga hindi tayo pwedeng mag-video-video ng matagal. Ayan po yung aming inulam kahapon. Cabbage, repolyo, meatballs, wonton, fried wonton. And syempre, yung egg na may lokchong. Ayan. Syempre, mayroon din dito yung fish balls and the steam wonton. Ayan po yung manok na inilagay namin sa aming winter melon. Sa soup na winter melon. Ano ba yan sa amin talaga? At yan po yung steamed fish. Yan po yung maya-maya. Pero hindi siya masyadong mataba, guys. Kasi yung meat niya, hindi siya malasa, kundi matigas. At syempre, kinabukasan, mga chakadora, Monday, ayan tayo. Naglilinis tayo ng kusina. Kailangan nating linisin every Monday yung kusina dahil nga po tayo ay nagluto ng Sunday. So, ma-oily siya. So, kailangan nating bawasan yung mga natalsikan ng mga mantika. Ayan, mga chakadora, di ba? Ang sipag-sipag ni Dora. <laughs> Charot lang. Likod na lang yung ipinakita ni Dora dyan, mga chakadora, kasi yan naman yung tekti. Pero sa harapan kasi, mga chakadora, mga, syempre, balyena na. <laughs> Kailangan nating magsipag, mga chakadora, kasi nga syempre kailangan itong work na ito. Although naantok pa yung tao, kaso kailangan nating maglinis. Yes, mga chakadora. Umalis na kasi yung lola ko, mga chakadora, kaya tayo ay nakapag-voice over na. So ngayon, linis-linis, punas-punas sa mga ginamit, mga hinawakan kahapon dahil nga ma-oily po yung mga niluto natin kahapon. Routine ko na po yan every Monday. Naglilinis po talaga ako ng kusina. Ito po yung una kong nililinisan. So, ayan na nga po, mga chakadora. That's all for today's video. See you on my next video. At salamat sa lahat na suporta ninyo, sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa mga nagko-comment, nag-share, and don't forget to follow my other accounts and like, comment, and share for this video. Bye!